Si San Matias ang apostol na humalili at gumanap sa naiwang tungkulin ni Judas Iscariote. Ang imahe ni San Matias ay nasa pangangalaga ng pamilya Sulit Sarmiento.
Ang mga Ebanghelista. San Marcos Evangelista. Si San Marcos ay anak ni Santa Maria ng Jerusalem at isa sa apat na ebanghelista na sumulat sa ikalawang aklat ng Bagong Tipan, ang Ebanghelyo ni San Marcos. Ang imahe ni San Marcos ay nasa pangangalaga ng pamilya Babiera Rayela.
San Lucas Lista. Si San Lucas ay isa sa apat na ebanghelista na sumulat sa dalawang aklat ng Bagong Tipan, ang Ebanghelyo ni San Lucas at Mga Gawa ng Apostol. Ang imahe ni San Lucas ay nasa pangangalaga ng mga pamilyang Tropicales at Rivera.
Ang mga kalalakihang tagasunod ng Panginoong Hesus. San Simeon de Jerusalem. Si San Simeon ay anak ni San Cleophas at Santa Maria Cleofe at kapatid ni Santiago Menor, ay isa sa mga unang disipulo ng Panginoong Hesukristo. Matapos ipapatay si Santiago Menor, siya ang humalili dito at sinasabing ang ikalawang obispo ng Jerusalem. Ang imahe ni San Simeon de Jerusalem ay nasa pangangalaga ng pamilya Mendoza at Rollo.
San Cleopas. Si San Cleopas ay asawa ni Santa Maria Cleope at isa sa mga disipulo ng Panginoong Hesukristo na nag-alab ang puso kasama pa ng isang alagad habang sila ay kinakausap sa daan at ipinapaliwanag sa kanila ang mga kasulatan noong gabi ng pagkabuhay. Sa ngayon ng Emmaus, nakilala nila ang Panginoon na pinagpira-piraso niya ang tinapay at ibinigay sa kanila. Ang imahe ni San Cleopas ay nasa pangangalaga ng pamilya Bautista.
San Lazaro de Betania, matalik na kaibigan ni Hesukristo. Si San Lazaro ay mula sa bayan ng Betania, kasama ang kanyang mga kapatid na sina Santa Marta at Santa Maria. Siya ay namatay at muling binuhay ni Jesus. Ang imahe ni San Lazaro ay nasa pangangalaga ni Sister Marcosa de Guia Binosa sa pangangasiwa ng pamilya de Guia Tadle.
San Nicodemo. Si San Nicodemo ay isang Pariseo at miyembro ng Sanhedrin, ang pinakamataas na hukuman noong panahon ni Kristo. Binubuo ito ng matatanda ng bayan at pinamumunuan ng punong pari. Siya ang lihim na tagasunod ni Kristo. Ang imahe ni San Nicodemo ay nasa pangangalaga ng pamilya Soliver.
Ikalawang bahagi, ang mga ministeryo ng buhay ng ating Panginoong Hesus. La Boda en Cana, ang paggawa ng Panginoong Hesus ng alak mula sa tubig ayon sa pakiusap ng mahal na Birheng Maria sa kasalan sa Cana. Ayon sa aklat ni San Juan, nasa kasalan sa Galilea noon si Jesus kasama ang kanyang ina nang maubos ang alak. Lumapit si Maria kay Jesus at sinabing wala nang maiinom na alak. Sinagot siya ni Jesus, "Huwag po ninyo akong pangunahan, Ginang. Hindi pa po ito ang tamang panahon." Subalit nanalig si Maria at sinabi sa mga naglilingkod, "Gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo." Matapos noong ginawang alak ni Jesus ang tubig na nasa anim na banga. Ang imahe ng ang kasalan sa Kana ay nasa pangangalaga ng pamilya Kaapisa.
Jesus y la Samaritana, ang pakikipag-usap ng Panginoong Jesus sa isang babaeng taga Sichar, Samaria sa tabi ng balon. Dumating si Jesus sa isang bayan na tinatawag na Sikar. Malapit ito sa bukid na ibinigay ni Jacob sa kanyang anak na si Jose. Dito matatagpuan ang balon ni Jacob. Dahil siya'y napagod sa paglalakbay, umupo si Jesus sa tabi ng balon. Halos katanghalian na noon. May isang Samaritanang dumating upang umigib at sinabi ni Jesus sa kanya, "Maaari mo ba akong bigyan ng maiinom?" Wala noon ang kanyang mga alagad dahil sila'y bumibili ng pagkain sa bayan. Ang tagpong si Jesus at ang Samaritana ay nasa pangangalaga ng pamilya Serquiña.
Ang pasyon ng pagpapakasakit ng Panginoong Hesus. La Despedida. Ang pamamaalam ng Panginoong Hesus sa mahal na Birheng Maria. Nang Huwebes pagkaumaga, si Kristo ay gumayak na at nagpaalam sa ina. Tutok din na ngang talaga pagsakop niya sa sala. Aniya ako'y paalam, kalapating minamahal. Ina kong kinalulugdan, ito na ang aking takdang araw, sa Diyos na kalooban. Ang tagpo ng La Despedida ay nasa pangangalaga ng pamilya Bautista.
Dominus Flevit, ang pagtangis ng Panginoong Hesus ukol sa pagkawasak ng Jerusalem. Ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas, Jerusalem, Jerusalem, ikaw na pumapatay sa mga propeta at bumabato sa mga isinugo sa iyo. Ilang ulit kong ninanais kupkupin ang iyong mga anak tulad ng pagkupkop ng inahin sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang pakpak. Ngunit ayaw mo. Tandaan ninyo, pababayaan ng Diyos ang inyong bahay at sinasabi ko sa inyong hindi-hindi ninyo ako makikita hanggang sa sumapit ang panahong sasabihin ninyo, pinagpala ang dumarating sa ngalan ng Panginoon. Ang tagpo ng Dominus Flevit ay nasa pangangalaga ni Brother Medwin Galanino at pamilya.
La Entrada Triunfal. Ang matagumpay na pagpasok ng Panginoong Hesus sa Jerusalem sakay ng isang biserong asno. Dinala nila kay Jesus ang biserong asno matapos nilang isapin sa likod nito ang kanilang mga balabal. Sumakay dito si Jesus. Maraming tao ang naglatag ng kanilang balabal sa daan, samantalang ang iba'y naglatag ng mga madahong sanga na kanilang pinutol mula sa bukid. Ang mga tao naman sa unahan at ang mga nasa hulihan ay sumisigaw, "Hosana, pinagpala ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. Pinagpala ang dumarating na kaharian ng ating amang si David. Hosana sa kaitaasan." Ang tagpo ng matagumpay na pagpasok ng Panginoong Hesu Kristo sa Jerusalem na sakay ng isang biserong asno ay nasa pangangalaga ni Brother Medrado Tadle at pamilya.
La Institución de la Eucaristía, ang pagtatag ng Panginoong Hesus sa Banal na Eukaristiya. Itinatag ni Kristo ang Banal na Eukaristiya sa kanyang huling hapunan. Sa himalang ito, niya ginawa ang kanyang katawan at tinapay at ang kanyang dugo ang alak. Ang tagpo ng pagtatag ng Banal na Eukaristiya ay nasa pangangalaga ng ating simbahan sa pangangasiwa ng pamilya Madrideo Martinez.
La Oración en el Huerto. Ang pananalangin ng Panginoong Hesus sa halaman ng Getsemani sa bundok ng Olibo. Isinama ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi niya sa kanila, "Dito muna kayo't mananalangin ako sa dako roon." Isinama niya sina Pedro at ang dalawang anak ni Zebedeo. Nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban, kaya't sinabi niya sa kanila, "Ako'y puno ng hapis na halos ikamatay ko. Maghintay kayo rito at samahan ninyo ako sa pagpupuyat." Ang tagpo ng ang pananalangin ng Panginoong Hesukristo sa halaman ng Getsemani ay nasa pangangalaga ni Sister Baby Aritao at pamilya.
El Beso de Judas, ang pagkakanulo at paghalik ni Judas Iscariote sa Panginoong Jesus. Nagsalita pa si Jesus nang dumating si Judas na kabilang sa 12. May kasama siyang maraming tao na may mga dalang tabak at pamalo. Sila'y isinugo ng mga punong pari, mga tagapagturo ng kautusan at mga pinuno ng bayan. Bago pa man dumating, ibinigay ni Judas ang isang hudyat. Kung sino ang hahalikan ko, iyon ang inyong hinahanap. Dakpin ninyo siya at huwag pabayaang makatakas. Pagdating ni Judas, agad siyang lumapit kay Jesus. "Guro," ang bati niya at ito'y kanyang hinalikan. Ang tagpo ng halik ng pagkanulo ni Judas ay nasa pangangalaga ng pamilya Kahinhinan.
Nuestro Señor Jesus Cautivo, ang pagdakip sa Panginoong Hesukristo ng mga kawal ng templo. Agad na sinunggaban at dinakip ng mga kawal ng templo si Jesus. Nagbunot ng tabak ang isa sa mga alagad at tinaga ang alipin ng pinakapunong pari at natagpas ang taenga niyon. Sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ako ba'y tulisan at naparito kayong may dalang tabak at pamalo upang ako'y dakpin? Araw-araw akong nagtuturo sa templo at naroon din kayo. Ngunit hindi ninyo ako dinakip. Subalit kailangang matupad ang sinasabi ng kasulatan." Kilala sa ating bayan bilang ang Tatang Poon, ang pagdakip ay nasa pangangalaga ng angkan ng mga Bagaconsa at ngayong taon ay pinangungunahan ni Meliton Garcia at pamilya Lienas.
Nuestro Señor Jesus de la Columna, ang paghampas sa Panginoong Hesukristo habang nakagapos sa haliging. Ang berdugo'y nagsikuha ng panghampas na suplina, hinubaran ng iba itong poong walang sala, walang kibot nagbabata. Iginapos na si Kristo sa isang haliging bato, hinampas na walang toto, mahigit na 5,000 na tagos hanggang sa buto. Ang tagpo ng paghampas kay Jesus ay nasa pangangalaga ng pamilya Del Castillo.
La Aceptación de la Cruz. Ang Nuestro Señor Ecce Homo, ang pagpapatanaw ni Poncio Pilato sa Panginoong Hesus sa madla. Nang maipanhik si Kristo niyang mga Pariseyo, ang ginawa ni Pilato ipinatanaw sa tao, ang winikay Ecce Homo. Narito at inyong tingnan itong taong malumanay, kaawa-awa ang lagay. Tingni kung ito pa'y buhay, kundi totoo ng patay. Ang tagpo ng Ecce Homo ay nasa pangangalaga ni Brother Mark John Jacinto at pamilya.
La Aceptación de la Cruz, ang pagtanggap ng Panginoong Hesus sa krus. Nang mabasa nang matapos siya ang sentensya kay Jesus at ang mga Pariseyos, iniatang na ang krus sa lupa'y humihilahod. Ano pa't yaong si Jesus nang maatagang matapos ay niyakap na ang krus at pinagisang tibubos sa sarili niyang loob. Ang tagpo ng Aceptación de la Cruz ay nasa pangangalaga ni Ligaya Tropicales sa alaala ni Roger Tropicales Sr.
Nuestro Señor Jesus Nazareno, ang pagpapasan ng Panginoong Hesus ng krus. Nang mabasa nang matapos yaong sentensya kay Jesus at ang mga Pariseyos, iniatang na ang krus sa lupa'y humihilahod. Ang totoong kahabaan niyong krus na pinasan, 15 talampakan at 7 naman ang bilang ng paripa at pahalang. Ang imahe ng Senyor Nazareno ay nasa pangangalaga ng mga naiwan ni Brother Ibarra Tadi sa pangunguna ng pamilya Pajarillo Robles.
El Encuentro de Hijo con su Madre, ang kapait-paitang pagtatagpo ng Panginoong Hesus at kanyang ina. Parang ito'y naririnig ni Mariang inang ibig, kumakaba-kaba ang dibdib at nabalisang masakit. Lumabas, di nakatiis at di man kinatakutan, bakit mga sukaban, dinulog at nilapitan, anak na pinalalayaw, mata ay luha-luhaan. Ang tagpo ng El Encuentro de Hijo con su Madre ay nasa pangangalaga ng pamilya Diaz Rongalerios.
La Ayuda, ang pagtulong ni Simon Cireneo sa Panginoong Hesus sa pagbuhat ng krus. Ayon sa Ebanghelyo ni San Marcos, nasalubong nila sa daan ang isang lalaking galing sa bukid, si Simon na taga Cirene, na ama ni na Alejandro at Rufo. Pilit nilang ipinapasan sa kanya ang krus ni Jesus. Ang tagpo ng La Ayuda ay nasa pangangalaga ng pamilya Galanido.
La Veronica limpia el rostro de Jesus. Ang pagpapahid ni Veronica ng kanyang birang sa mukha ng Panginoong Jesus. Ipinahid kapagdaka, birang niyang daladala, loob ay kakaba-kaba, bubunto-buntong hininga, hapis na walang kapara sa laking kapangyarihan nitong Diyos na maalam, himalang sukat pagtakhan, mukha niya'y nalarawan sa ipinahid na bira. Ang tagpo ng ang pagpapahid ni Veronica ng kanyang birang sa mukha ng Panginoong Jesus ay nasa pangangalaga ng pamilya Pinaso Alpareñas.
La Tercera Caida, ang ikatlong pagkarapa ng Panginoong Hesukristo. At ikatlo ngani ito, pagkarapa ni Kristo, katawan ay nanlulumo, nanginginig na totoo, litid 10 mga buto. Sa lupa'y napasubsob ang mukhang mahal ni Jesus, nahasa na at nakuskos sa malaking pagkapagod, gutom at madlang dayokdok. Ang tagpo ng Tres Caida ay nasa pangangalaga ni